Oh, kain po tayo. Yan ang ating pananghalian. Tayo. Ang unang subo para sa inyo. Atsara.
Na, huwag mo na po tawagan, hindi po kayo kinain.
Ba't kaya tinatawag?
<laughs>
Hello.
Tahimik, dalawa, yan.
Pakbet. Langkang ginataan. Binili namin ari kanina. Nung kami ay nag-ano, nung ako naghalo-halo. Doon sa kinainan ni Mister. Itong tulingan, natira namin kagabi. Yan ang ulam namin, ginataang tulingan na may talong. Itong atsara ng pako pa binili.
Tahimik ang dalawa. Yun.
Sarap ng kain. Ang init ay. Ang buko ay ano eh. Ito na lang natutuyo. Yung sa likod ay hindi na. Lagi nakataas. Ang dami langaw.
Busog na. Busog na.
May dalawa kaming asong ano, maliit. Kinakain ng mister.
Hindi, pagod na.
Pag nakain, nakikisalo, nasanay. Hinahagisan ng mga tinik-tinik buto. Yun. Kaya pag kumain, alundag.
Hindi pa busog?
Kaunti eh. Sarap ang kalabasa. Ano, maligat.